有你在，Baby you are my light，你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹向极光的。
Hi guys! Maganda ang panahon ngayon dito sa amin. Kaya nag-decide ako mag velo-velo fahren, mag bike-bike kasi once in a blue moon, blue moon lang ako <laughs> mag-bike. At saka inayos yung bike ko kasi ilang years na ito nakatambak lang sa garage namin. Kaya syempre pag matagal na na hindi mo ginagamit, diba mas nasisira. Pero may ano naman kami, yung kumbaga may maintenance siya. <laughs> Ito, ang tagal-tagal na ng ano ko, ng bike ko. Pero parang bagong-bago pa rin. Ayan. Kahapon, inano, pina, ano ng asawa ko, pina-check up kung may mga hindi maganda. Tapos yung ano, 'di ba, yung guma, pag matagal na kasi, ano, yung parang lumalambot siya, yung nasisira na siya. Kaya pinalitan. Pinalitan kahapon, tapos chinik lahat. Okay, okay naman. Kaya, ayun, trinay ko ngayon mag-velo fahren, mag-bike, papunta sa mall, sa Sugarland na dito. Medyo malapit lang sa amin. Ayan. Medyo malapit lang sa amin dito yung Sugarland. Galing ako doon. Kanina nagkape trinken ako. Nagkape ako. Nagkape, ganun. Nagkape. <laughs> At yun nga, mag-isa lang ako. Tapos may nakita akong Pilipina din. Nagkausap kami. Tapos tinanong niya kung mag-isa lang ako. Sabi ko, oo, mag-isa lang ako. Pag type ko kung kahit saan ako pumunta, pag type ko, pag naisipan kong mag lakwatsa o mag-velo, mag-bike. Kaya nagbabike ako. Walang anong chichiburichi doon. Pero may tinatanong din ako na kaibigan at saka, <laughs> sorry, at saka asawa ko. Ayaw nila, kaya ako na lang. Aktibo pa naman ako. <laughs> Kaya ayun, ayun, pauwi na tayo guys. At tinanong ko yung asawa ko kung anong gusto niya. At yun, bumili ako sa pagkain niya. Parang kasi mahilig siya sa sandwich din. At Yung binilang ko ng sandwich at yung konting snack, ganun. At ngayon, magbabike na ako pauwi ng bahay. Medyo delikado din guys pag nasa highway, hindi naman sa highway, kasi bawal naman dito yung nakabike sa highway ka. Yung sa ano lang, yung half, ano ang tawag dyan? Hauptstrasse kasi ang tawag sa amin eh. Yung ano din siya pero hindi gaanong maraming ano sasakyan. Pero delikado din guys kasi kinakailangan mag ano ka, mag hand sign, mag signal ka kung paliko ka o ganun ganon. At saka parang hindi na ako sanay mag bike kasi ang tagal-tagal na guys. Ang tagal na na hindi talaga ako nagbabike. Paano? Tayo ay magdra-drive. O, sige. Mag-overtake ka na lang sa akin. Overtake si matanda. <laughs> Si Lolo nag-overtake sa akin. Yan. <laughs> Binibitbit ko lang <laughs> guys yung ano ko, yung bike ko. <laughs> Kasi paano ito eh. Ay, talagang hindi na ako sanay guys magbike. Medyo ano na ako, yung parang kabado na ako. Ang tagal na kaya hindi ako nagbabike. Grabe na ang tagal. Parang <laughs> yun na nga, kabado na ako. Kabado na ako magbike. Hindi tulad ng dati. Siguro sabi ng iba, oh, ang bike ay dinadrivean, hindi <laughs> tinutulak. <laughs> Kasi tinutulak ko lang siya. Pataas kasi na ngayon ito. Pwede ko naman adjust ko naman ito guys. Na-adjust ko lang ito. Kaya lang, kasi parang, oops, hingal na ako. Oh. Tingnan niyo, napakaganda ng panahon. Oh, sige, sige, sige. Okay, okay, okay. Mag-overtake kayo sa akin. Huh? Kakatuwa. Ito. Palampasin muna natin yung ano, yung bus. Palampasin ko siya.
Pag naunahan ka na ng kaba, guys, no? Parang, ano ka, not secure. Ayan, pababa naman ito. Kan cycling. In-adjust ko yung bike ko. Yung pedal. Komm jetzt. Napakaganda ng panahon talaga. Yung iba, guys, alam nyo, naka-bikini lang, nakapang-swimming lang nagbabike. Kasi yung iba na galing mag-swimming, tapos nakaano lang sila. Eh, sa atin, nako, ano na yan, yung mga lalaki, malisyosa na. Ay. Oh, hangin. Mas lalong bumibigat sa hangin. Nasasalubong ko yung hangin, guys. Sayang hindi nyo makita yung dinadaanan ko. Ah, pagod na ako, guys. At ang init. Mag-ano muna tayo. Pahinga. Ah. Grabe yung pataas eh. Kanina. So, okay guys, paano? Dito na lang ako. See you. Bye-bye. Sana nag-enjoy kayo sa munting vlog ko. Ingat kayo, guys. Maraming maraming salamat sa mga nagpa-follow sa small vlog ko. Maraming salamat. At see you guys.